Evening guys. Ito yung airgun ko. Sa nasabi ko sa inyo, i-prepare ko siya para sa pagtatapos ng gun ban at gagamitin na natin sa mga pest control. Saka may nag-imbita sa atin na baka gusto daw sumali ng competition. So ito na yung pagkakataon. Iko-kondisyon lang natin ito maigi. And nga po, nilagyan ko na ng bipod. May bipod na siya. Tapos lalagyan ko na lang to ng ano dito kasi medyo bumibigat. Bumibigat na siya. So lalagyan ko ng sling dito, ilagayin dito na sling. Pupunta dito sa ano para kapag naglalakad, may susukbit ko siya sa balikat. Okay na naman, meron na siyang scope, Discovery yan. Kaya medyo malinaw. Tapos ito, naka-shroud na naman siya. Ang kulang na lang po dito is yun nga, yung clip ng sling. At saka yung ano dito, para nababali siya. Yung folding para dito sa bat. Yung folding mechanism, hindi pa po dumarating. Kaya iniintay ko pa. So papakita ko ulit ito sa inyo kapag natapos ko na yung naikabit ko ng lahat. And then yung malimit ko itong gagamitin pagdating ng pagtapos ng gun ban, malimit siyang makakasabak sa pest control at saka ipiprepare ko siya para sa competition. Ito nga po at medyo maliit pa yung tank natin. Ito, kailangan kong lagyan ng barrel band siguro. Although matibay naman ang ano, pero mas maganda may barrel band kasi medyo malaki ang clearance ng tank. At saka ewan ko ba dito sa ako na to kasi parang hindi siya talagang di gaanong tuwid. Kaya po itinira ko ito sa akin eh. Ayan, kung makikita nyo, medyo malaki yung space dito. Yan po ay kahit anong tank, kahit anong regulator, at nakailang palit na rin po ito nitong power plenum. Hanggang sa umiksi nga, maiksi ngayon ang power plenum na ito. At plano ko pang palitan ng mas mahaba. Medyo maiksi siya. At saka ano pala to, kapag pinalitan ng mas malaking tank, parang mahihirapan tayo dito sa ano, kundi maglagay tayo ng offset para malagyan ng mas malaking tank. Gusto ko sana ay 0.5 para kung sasali man tayo ng competition, eh mas maganda yung 0.5 na tank para kahit papano hindi tayo kakapusin sa hangin. Ito kasi 0.38 lang. So lalagyan ko siya ng offset.
Yung adapter pa dito bago mag-plenum. So medyo hahaba pa siya. Papantay yan tank yan kasi yung 0.5 na CF tank eh mas malaki rito ng 10 mm eh. Dito sa dulo kasya siya pero sa puno hindi. Kaya ang gagawin ko dito, since meron naman tayo mga naka-prepare dito na offset na sakto-sakto na dyan, mga pang mini predator, marami po tayo dyan. Kaya eto naman, since parehas naman siya ng thread sa mini predator, parehong parang ito G1 half yung thread dito, yung sa mini predator naman G1 half, kaya kasyang-kasya rin siya rito. So itong plenum na to, maaring lagyan ko ng mas ito na or kailangan ko pang lagyan ng mas mahaba, depende po sa magiging power kapag tinetesting na natin. Sa ngayon po hindi kasi natin matesting. So medyo hahaba siya ng konti, baka magpumantay na yung dulo ng barrel at saka yung tank, pantay na lang sila. Dahil pagka naglagay tayo ng ano rito, ng power plate, ng ano, ng offset na para sa mini predator, pag nilagay natin siya dyan, konti lang naman ang kanyang iaangat. So tamang-tama lang siya para sa CF tank, may clearance pa siyang konti, mga 4 mm ganyan, 5. Yun ang magiging clearance niya. At maaring bumaba pa mga 3 ganyan. Hindi ko sigurado kasi hindi ko yun naman yung sinukat para dito. Yun ay sinukat ko para sa 0.5. Para sa 0.5 din na tanke, CF tank din para sa mini predator. So marami po tayong, marami ako nandyan, reserba. <laughs> So dito, eh, ayan, ayusin ko na to. At sabi ko nga sa inyo, hindi na ako mag paano ng airgun na kagaya ng dati na palaging ako yung kailangan magtono, magano. Ito, pag naiayos ko to, ito na talaga yung gagamitin ko. Tsaka, kaya ano ko to sa isasali natin, try tayo sumali sa competition gamit itong airgun na ito kasi ito na talaga yung gamit ko na ano eh. Tuwid na tuwid naman siya. Tuwid na tuwid naman. Yun nga lang ang napansin ko. So ibig sabihin, ang may diferensya na dito is itong mounting niya. Kaya ito dito sa dulo, parang yung adapter niya.
na kasama sa receiver. Yun yung may diferensya dito, kaya medyo nakatungo siya ng konti. Ibig sabihin, hindi siya tuwid na tuwid. Kasi dapat ganito lang ang clearance. Pero dito medyo malaki. Halos dumoble ang clearance sa may bandang dulo. Kaya po hindi perfect. Yung gawa naman natin itong power plenum, eh tuwid na tuwid naman. Kaya siguro ang gagawin ko sa, it's either gagamit ako dyan nung ready na or ano, para may ayos ko, iaayos ko yung thread niya para pumantay siya. Kasi parang ang sagwa naman kung hindi pantay yan. Pero yan, ano na nga po yung aking plastic magazine para doon sa pellet. Eh baka magdagdag ako ng isa hanggang dalawa pa kasi ay isa lang yung hawak ko, yun lang <laughs> yung natira. Kaya hindi ko na rin ibinigay yun sa mga ano natin, kaibigan natin na kumukuha. Ang ano ko na lang is dagdagan na lang yon. Tapos ito nga, maghihintay tayo ng matapos yung gun ban para makalabas na tayo ulit. Sa ngayon po kasi hindi tayo nakakalabas ng may airgun kasi yun na nga, ay gun ban ngayon. So sunod muna tayo sa batas. So yung mga kaibigan natin dyan, maraming salamat po sa inyo. Tsaka ano, ayan, ngayon nga lang ako medyo nakaka-relax, natapos na lahat yung mga kompromiso. Yun na lang, kompromisong darating na meet up sa mga classmate. Yun na lang <laughs> susunod. Yung sana hindi pa naman tayo makapagdala ng airgun, sayang nga. Pero malapit na naman. Lampas 1 month na lang yung gun ban natin at makakapag total naman may documents naman to, kaya kahit saan natin dalhin, so wala problema. Yung isa kasi na gamit natin ay ayun, ibinigay ko muna doon sa aking kaibigan sa Batangas. Binigay ko sa kanya nung bago nag-gun ban, dinala ko doon para lusot na. <laughs> Dinala ko sa kanya, di yan, na-testing niya na, tsaka na nagagamit niya na. Tuwan-tuwa. Marami na siyang pellet na nagamit dahil alam niyo naman pag bukid, probinsya, di naman ano, pag doon ka lang, lalabas ka lang ng bahay, okay na kasi ano lang naman ito doon sa mga highway tsaka matataong lugar at tsaka doon sa lugar na may mga checkpoint, yun bawal talaga magdala ng airgun.
So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kita-kita po ulit tayo sa darating na June <laughs> sa ating mga adventure, sa ating mga ibang mga pest control natin sa probinsya. At yan ay kailangan sa mga farm. Kagaya ngayon, medyo napatigil tayo. So madami na naman talaga na nanalanta doon sa kanilang mga kabuhayan. <laughs> Kaya darating na naman yung ano, na tayo ay palagi na naman dyan. So maraming salamat po sa inyo lahat at mabuhay po kayo.